Maraming salamat po sa pagtangkilik ng ating video. Hinihikayat ko po kayong mag-like and subscribe para ma-update kayo sa susunod na nakabanata. Tara at umpisahan na natin. Bahagyang ngumiti si Abby at tumingin kay Daryl. Oo, niligtas mo nga ako noong kasal ni Jackson, pero binigyan naman kita ng spiritual herb bilang kapalit nito. Hindi ka magiging isang cultivator kung wala yon. Matagal ko nang nabayaran ang utang kong iyon sa'yo. Wala nang nagawa pa rito si Daryl. Mapait siyang ngumiti at sinabing, "Sige, dahil quits na rin naman tayo, bakit mo ako kinidnap ngayon?" Humigop si Abby sa kanyang wine glass at nanlalamig na sinabing, "Ganyan ka ba talaga kainosente, o nagmamaang-maangan ka lang sa harap ko ngayon? Nagpadala ang aking kuya ng mga tao para kidnapin ang asawa ni Dax Sanders, pero pinigilan mo ang mga ito. Napakalakas din ng loob mo para manghimasok sa isyu ng aming pamilya." Nanlalamig niyang tiningnan si Daryl. Nakakaubos ng hangin ang tindi ng tensyon sa loob ng kwartong ito. Kung ganoon, dahil pala ito roon. Natuwa rito si Daryl, tumitig siya sa mga mata ni Abby at sinabing, "Kaibigan ko si Dax kaya itinuturing ko na rin kaibigan ang kanyang asawa. Natural lang napigilan ko ang pagdukot ng kahit na sino sa kanya." Nanggigil si Abby habang ibinubuhos ang wine sa mukha ni Daryl. Buwisit. Napamura na lang si Daryl sa kanyang loob habang nagagalit ng husto. Hindi niya mapakawalan ang kanyang sarili sa sobrang higpit ng pagkakataling ginawa ng mga ito sa kanya. Dinilaan niya ang ibinuhos na wine sa kanyang labi at ngumiti habang pinipigilan ang kanyang galit. "Hindi ganito ang tamang paraan para ilibre mo ako ng mainom, MS Guy." Bumungisngis naman dito si Abby at sinabing, "Itigil mo na ang mga kalokohan mo. Matagal naming pinagplanuhan ang pagdukot kay Nancy pero nagawa mong sirain ang lahat ng ito at saktan ang aking mga tauhan. Mahilig ka ba talagang mangialam sa problema ng iba? Sige, ipapakita ko sa'yo kung ano ang mangyayari sa mga taong mahilig mangialam." Kumuha si Abby ng isang latigo sa ilalim ng kanyang lamesa habang nagsasalita. Hindi lang sa pangingialam na ito ni Daryl nagalit ng husto si Abby. Ang kalbong lalaki na namuno sa kanyang mga tauhan para dukutin si Nancy ay walang iba kundi ang pinsan ni Abby na si Pete Yams. Hindi nagtagumpay si Pete sa pagdukot kay Nancy at sa halip ay nabugbog pa ng husto si Daryl. Kasalukuyan na ito ngayong nagpapagaling sa ospital. Palaging hinahangaan ni Abby ang pinsan niyang iyon, kaya hinding-hindi niya mapapatawad si Daryl ng ganoon kadali. Grabe, wala talagang kinatatakutan ang babaeng iyan. Agad na nagbago ang itsura ni Daryl nang makita niya ang latigo sa kamay ni Abay. "Sumusobra ka na, Abay Guy." "Talaga ba?
Ngumiti si Abay habang hawak-hawak ang latigo sa kanyang kamay. Tiningnan niya si Daryl gamit ang mapanloko niyang mga mata habang sinasabing, "Sumusobra na ba ako? Ikaw ang sumira sa aming plano at nanakit sa aking mga tauhan." Hinampas niya ang latigo habang sinasabi ang mga bagay na yon. Crack! Bumaon ang latigo sa balikat ni Daryl at gumawa ng sugat na agad naglabas ng sariwang dugo. Buwisit! Seryoso talaga siya sa bagay na ito. Nagngitngit ang mga ngipin ni Daryl pero hindi niya nagawang sumigaw. Namula ng husto ang kanyang mga mata sa sobrang sakit. "Kaya ko namang hindi mangialam sa gusto niyong mangyari, Abby, pero ipangako niyo sa akin na hindi niyo na guguluhin pa si Dax pagkatapos nito," nanlalamig na sinabi ni Daryl matapos huminga ng malalim. Tumawa naman si Abby habang interesadong tinitingnan si Daryl. "Masyado kang nakakatawa. Iniisip mo ba na nasa posisyon ka ngayon ng pakikipagnegosasyon sa akin?" Agad niyang inangat ang latigo at paulit-ulit na hinampas si Daryl. Crack! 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 Masyadong naging malutong at malakas ang mga hampas na ito ng latigo. Nagawang tiisin ni Daryl ang sakit na kanyang naramdaman habang nangingitngit na nilalabanan ang unang mga hampas, pero hindi na niya ang mga sumunod na paghampas ng latigo ni Abby. Diyon na siya sumigaw ng, "Abigay!" Gusto niyang magmura pero masyado nang masakit ang mga tinamo niyang latay para makapagsalita pa. Buwisit! Nabalot ng pawis ang mukha ni Daryl habang balot na balot ng dugo ang kanyang mga damit. Huminto na si Abby matapos hampasin si Daryl ng higit 20 beses at nakangiting sinabi na, "Binigyan mo noon ng Godly Pill ang kuya ko, Daryl. Kaya siguradong mayroon ka pang natitirang ilang piraso nito, hindi ba? Bakit hindi mo na lang ako bigyan ng isang piraso nito para makawala rito? Maganda ang mood ko ngayong araw. Gusto mo ng Godly Pill? Walang problema, may dala ako na ilang piraso ng Godly Pill ngayon. Pakawalan mo na ako nang makuha ko ang mga ito para sa iyo," ngiti ni Daryl. Ngumisi si Abay at sinimulan ng tanggalin ang taling nakapulupot sa katawan ni Daryl. Masyado nang matindi ang tinamong sugat ni Daryl kaya hindi na nagalala si Abby na baka lokohin lang siya nito. "Nasaan na ang pill? Ibigay mo na ito sa akin." Itinaas ni Abby ang kanyang kamay at nanlalamig na nagsalita matapos pakawalan si Daryl. Inunat ni Daryl ang kanyang katawan at nanghihinang sumagot ng, "Bakit ka nagmamadali?" Walang awa ang babaeng ito. Pero hindi niya inalala ang mga tinamo niyang sugat dahil magagawa niyang gamutin ang lahat ng ito matapos niyang uminom ng ilang mga pills. Napamura sa kanyang loob si Daryl habang nilalabas ang mga natitira niyang godly pills. Masyadong kaakit-akit ang itsura ng mga pills na ito na naglabas ng mahinang amoy ng gamot habang nakalatag sa kanyang palad. Dito na nanginig ang buong katawan ni Abay habang mas tumitindi ang ginagawa niyang pagtingin. "Ibigay mo ang lahat ng iyan sa akin.
Na-stuck din si Abby sa level 5 ng Master Domain gaya ng kuya niyang si Brandon nitong mga nagdaang taon. Sumubok na siya ng iba't ibang paraan nitong mga nakaraang taon para magawang tumawid sa susunod na domain pero hindi pa rin niya ito nagawa. Masyado na siyang nabagabag at na-frustrate sa bagay na ito. At pagkatapos ay nalaman niya mula sa kuya niyang si Brandon na nakakuha ito ng isang godly pill kay Daryl na nakatulong sa kanya para tumawid papunta sa level 1 ng Master General. Ginamit ni Abby ang lahat ng koneksyon at kapangyarihang mayroon siya para maghanap ng mga godly pill pero wala siyang nahanap na kahit isang piraso nito. Ang isang godly pill ay naibenta sa halagang umaabot sa 5 bilyong dolyar sa isang auction na hawak ng pamilya Roger. Hindi naka-attend si Abby sa auction na yon kaya agad siyang nagsisi nang marinig ang balitang ito. Nakahanda siyang magbigay ng 5 bilyon o maging 50 bilyong dolyar para lang maging isang Master General. Nakahanda siyang ibenta ang kanyang bahay, sasakyan, at maging ang kumpanya na kanyang pinaghirapan para lang makatawid sa susunod na domain. Habang si Daryl ay walang kahirap-hirap na naglabas ng ilang pirasong mga godly pill sa kanyang palad. Sa sobrang pambihira, maging mga major na sekta sa bansa, ay hindi nagawang makapagtago ng kahit isang piraso nito. Agad na namangha si Abby nang makita niya ang mga ito. Pero malademonyong ngumiti si Daryl habang iniilagan ang kamay ni Abby bago sabay-sabay na inumin ang mga hawak niyang godly pill. Gulp! Nagawa niyang lunukin ang lahat ng ito ng sabay-sabay. Ano? Dito na nanginig sa galit ang buong katawan ni Abby bago tumitig kay Daryl habang naglalabas ng nakamamatay na aura. Pinagloloko mo ba ako? Nagalit dito ng husto si Abby, naramdaman niya na gusto niyang hampasin si Daryl ng latigo ng nasa 100 beses. Nagawa niyang lunukin ang ilang piraso ng pambihirang godly pill ng sabay-sabay. Isa itong napakalaking kawalan. Nakatutulong ang mga godly pill na ito para makalampas ang isang cultivator sa kasalukuyan niyang domain. At bilang isang level 4 master, walang naging epekto ang mga pill na ito kay Daryl, kaya sinayang niya lang ang lahat ng ito. Gusto mo na bang mamatay? Agad na kumislap ang liwanag sa paligid na bumuo sa isang napakahabang espadang nakatutok kay Daryl sa kamay ni Abby. Nanlalamig na nagsalita si Daryl habang nakatutok sa layong 20 centimeters mula sa kanyang puso ang espadang ito, hinding-hindi ka makakakuha ng godly pill sa sandaling patayin mo ko. Hayop ka! Iniisip mo bang ibibigay ko ng ganoon-ganoon na lang ang mga pills na iyon matapos mo akong latiguhin ng 20 beses? Mas maigi nang inumin at sayangin ko na lang ang lahat ng ito. Agad na napatalon at inalis ni Abby ang itinutok niyang espada nang marinig niya ito. Inubos mo na ang mga hawak mong pills kanina. Pinagloloko mo ba ako? Nanlalamig na sinabi ng may nagdidilim na mukhang si Abby. Bahagya namang ngumiti si Daryl habang sinasabi na, Godly pills lang ang mga yon.
Kaya kitang bigyan nito kahit ilan pa ang gusto mo. Ano? Mayroon siya ng kahit ilang pills na gusto ko. Dito na tumitig ng husto si Abby kay Daryl. Itinuturing na isang pambihirang kauyamanan ng mga cultivator ang Godly Pill. Maging ang mga nakatatandang miyembro ng anim na mga orthodox na sekta at angkan ay na-stuck sa kasalukuyan nilang mga domain at hindi makatawid ng dahil sa kawalan ng Godly Pill. Pero nagawang sabihin ni Daryl na kaya niyang maglabas ng kahit ilang pills na gustuhin ni Abby. Mayroon ba talaga siya nito o niloloko niya lang ako? Nang makita niyang magbago ang itsura ni Abby na parang isang mangmang, agad na natuwa si Daryl sa paghihiganting ginawa niya. Hindi talaga gustong makipagkwentuhan ni Daryl kay Abby kaya agad siyang kumuha ng isang container na nagmula sa King Dynasty na ginamit ni Abby bilang dekorasyon, naglakad papunta sa kusina at naglagay ng mga sangkap sa paggawa ng mga godly pill bago sinimulang lutuin ang mga ito. Ang godly pill ay ang pill na pinakamadaling gawin sa lahat dahil magagawang makita ng kahit na sino saan man sila magpunta ang mga sangkap sa paggawa ng mga ito. Sumimangot si Abby at sinabing, "Ano ang ginagawa mo? Malalaman mo rin mamaya." Wala sa mood si Daryl para ipaliwanag ito kay Abby. Nagpatuloy siya sa bihasang paggawa sa mga pills na nakapagpatulala kay Abby. Nangangailangan ang alchemy ng matinding pangintindi at karanasan. Nagawa mang mamaster ni Daryl ang paggawa nito sa mga sandaling yon, kaya maituturing na nating nasa ibang level na ang pamamaraan na kanyang ginagamit sa paggawa ng mga pill. Ang paggawa sa isang godly pill ay pangkaraniwang umaabot ng 3 oras. Pero nangailangan lang si Daryl ng kulang-kulang isang oras noong mga sandaling yon. Pop! Dahan-dahang binuksan ng nakangiting si Daryl ang takip ng porselanang container nang maamoy niya ang gamoy ng gamot na nanggagaling dito. Dito niya nakitang nakalatag ang dalawang mga godly pill sa loob ng container. Agad na binalot ng mahinang amoy ng gamot ang buong kwarto. Ano? Nagsanay ba siya ng alchemy para mabuo ang mga pills na yon? At nagawa niyang magtagumpay sa paggawa ng mga ito. Agad na napaatras dito si Abay, agad na makikita ang pagkagulat sa kanyang mukha habang nanginginig ang buo niyang katawan. Nakangiti naman siyang tiningnan ni Daryl, mayroon na itong dalawang mga pills na hawak sa kanyang kamay bago isinubo ang isa sa mga ito sa kanyang bibig. Ikaw! Agad na ipinadyak ni Abby ang kanyang paa sa sobrang panik. Bakit niya ginagawa ang bagay na ito? Isang pill na lang ang natitira sa kanyang palad. Pakiusap, Daryl. Huwag mo na itong ubusin. Ibigay mo na ito sa akin.
Kung nagustuhan mo ang mga ganitong video, huwag mong kalimutan mag-like and subscribe. Panoorin mo na rin ang mga naunang kabanata para lalong maubos ang oras mo.